What's up mga katoyo? So yun, alright, okay. Yan, so meron tayong bagong item. Itong Black Mini. Yan, so yan, box natin. Yun, alright, so ito na yung ating Black Mini. Alright, so may high and low yan. So mamaya ite-testing natin kung gaano kaliwanag talaga to. Alright, ayan siya. Okay, so ite-testing natin siya. Anong paghusga natin? So ite-testing natin yung Black Mini.
Imported yan.
Alright. Okay, game, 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 game.
Walang ganyan.
Ay siya, ha? Alright, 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 alright.
Okay, meron tayong bagong item dito ngayon, ang Black Mini. Ito yung demo niya. Ayan po. Low.
Yun, oh.
Ayan, low pa lang yan.
Low.
<laughs> Taliwanag niyan.
High mo, high.
Ay.
Ay, ay, ay. Yun, oh.
Kita hanggang sa dulo.
Solid yung liwanag niyan.
Ayan, ayusin natin, ayusin natin.
Alright.
Okay.
Yan ang ating available Black Mini.
Ayusin natin. Okay. Ito yung low.
Yun siya, oh.
High, low, high, low, high. Ayan.
Alright, so nakita niyo naman, tinesting natin yung ilaw. Alright, so hindi naman siya kalakihan. Sakto lang yung laki niya. Pero grabe, solid. Alright, ang liwanag. Nakita niyo naman, tinesting natin. Alright, okay. Testing natin yung ilaw nito. Yun, so ngayon naman, ito na, it's time. Alright. Okay, so i-install na natin siya. So yung ating motor is NMAX version 1. Ayan. Okay, so parahin natin. I-video natin kung paano gagawin dyan. Ito, master, master. Alright, so ano gagawin dyan ni master? Okay. Alright, yun na. So tinatanggal natin yung yun. Extra headlight. Yun.
Hawak, hawak ko.
Putang init, master eh. Na, open na siya. Oh. Alright, ayan na. Tinatanggal na yung ano yan. Yung pinakalaman ng headlight. Ayan siya. Hanapan natin ng pesto. Alright, so ganyan siya na. Yun, so ganyan siya naka-install na, oh. Alright. Yan, so NMAX version 1. Lagyan natin yan. Alright, so inayos na natin yung ano yan. So lagyan natin siya ng screw para di siya malog. Dito bayan natin. Ano, silipin na ni master. Alright, ayan na. Oh, ito, pogi na niyan. Alright, so naka-install na dito sa ating, yun, headlight. So nakaporma na yan. So ganyan ang itsura niyan. Na naka-install dito sa ating NMAX. Ayan siya, gilid. Ayan siya. So hintayin na natin yung takip nito. Na nakaporma na yan. Yun, oh. Mamaya, siyempre, tetesting pa rin natin na naka-install sa NMAX yan.
Kahit tinesting natin kagabi. Ayan, alright. So, itetesting pa rin na naka-install na. Ayun. So, ganyan na yan, no? Ilagyan natin yung takip. Ayun. Yan, so alright. So, nasalpak na natin yung ating, yan, Black Mini. Ayan. Andiyan yung wiring niya. Ito. So, tara. Sasalpak na natin yan. Ayan siya, oh. Wow, so. Alright, so. Hindi siya mapapansin ng ano yun. Meron siya. Kung di nyo siya tititigan ng maayos. Kasi pag sa malayo, parang wala lang siyang ano yun. Parang wala siyang ilaw na nilagay. Yan. So yun, okay. So nakabit na natin. So nilagyan ko siya ng relay. So para di makuha yung ating battery. Alright. Ito yung yan. Alright, so yung low, imbis na magkadikit silang dalawa, so pinadaan natin sa relay. Alright? Ayun. Ito yung output. Sa kabila. Tapos yung IOP. So nakalagay dito sa kabila rin. So magkadugtong pa rin silang dalawa. Ito. Ito yung dalawa na yan. Then tapos yung isa sa relay natin sa battery. So i-connect natin sa battery. Yan doon, banda battery. Then yung isa, ground. Sa ground natin nilalagay. So para di masyadong umaksay sa battery. Tapos maganda lalagyan natin ng relay. So kasi ano na kasi, para medyo kumukurap-kurap yung ilaw. Ayun, nilagyan natin ng relay. So mamaya itetesting na natin siya. So assemble ko lang yung wiring niya. Ayan siya. Sa battery. Battery, negative, positive. Alright, dito positive, then negative. Alright, so kukunin ko lang siya. Sabi, tinest namin yung ilaw ng Black Mini. So ito na, in-install natin dito sa ating NMAX. Ayan o. Alright. Oh. Oh, sa liwanag. Low pa yan, Master. Low. Hi, Master. Hi. Yun o. Alright. So, ganyan kaliwanag yung ating Black Mini.
Sakto lang ito kasi.
So, ayan. So, naka-install sa...
Sakto lang kasi.
Yung kagabi nga, hindi pa naka-install.
Sakto lang.
So, ito in-install natin sa ating NMAX. Alright.
Advance na nga yan eh. Dapat nga 1 meter na.
Ayan siya. Oh.
Di ba, boss?
Ay, Master!
1 meter. Dito? Hindi. Yung isang bulb okay.
Yan o, kita nyo naman yan. Napakaliwanag.
Yung kay Buboy ganyan din eh.
Alright. Okay.
At kalahati.
Yun. Oh. Ang liwanag niyan. Oh. Hi. <laughs> Yun, okay.
May DL pa yan. Nasa MDL din po. MDL.
Wala, wala na, wala. Tinanggal ko na yan.
Ah, tinanggal mo na yung DL.
Tinanggal ko na.
Kasi lumabas. Yung tatlo, pa rin ang lumabas ngayon.
Alright, alright. Ayun, mga boss Lodi, mga katoyo. Ayan, so available yan dito sa shop. Ayun, sa mga gusto magpa-install dyan. Okay, pasyal kayo sa shop. Okay, Motobox Republic. Yun, ito yung ating ayan, na-installan. So, meron din na-install dito sa ating CBR. Mamaya testing natin sa CBR. Alright. Okay, so ito ang ating CBR. Yan, so na-installan din natin yan ng yun, siyempre, same lang. Ayan, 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 ayan. Alright, so testing natin yan. On. Siyempre, wala pa. <laughs> Yun, no? Alright. Okay, so pina-start na natin. Okay, game, start. Ayun, oh. Napakaliwanag. Tingnan nyo naman yan. Ayos. Okay, ano pa hinihintay nyo? Oh, pasyal lang kayo dito sa aming shop. Yan, so pwede, universal naman yan. Kahit saan natin pwedeng ilagay yan. Sniper, GTR. Alright. Ayan siya. Okay, thank you for watching. Peace.